At ngayon po sa ating mga balitang pambansa, no choice po tayo dahil epektibo ngayong araw ang dagdag singil sa produktong petrolyo. forty sentimos per liter po ang patong sa presyo ng diesel at gasolina. Nasa thirty sentimos po naman per liter ang taas presyo po sa kerosene. Ito na ay ikalawang linggo na dagdag singil para po sa diesel at kerosene. Nauna po sinabi ng Energy Department na posibleng ito'y epekto ho naman ng paghina ng piso kontra dolyar.
Samantala, sa muling pagtaas ng singil sa gasolina at kuryente, hindi naman daw pabor ang National Economic and Development Authority o NEDA sa pamamahagi ng subsidiya para sa dalawang utility. Naunang sinabi ng San Miguel Corporation C E O na si Ramon Ang o President Ramon Ang na ang Pilipinas ang may pinakamahal na kuryente at langis sa rehiyon. Hindi raw kasi nagbibigay ng subsidiya ang Pilipinas na ginagawa naman ng mga karatig bansa nito. Sabi ni NEDA Chief Arsenio Balisacan, mga mayayaman lang naman daw ang makikinabang dito, lalo't sila ang may pinakamalaking konsumo. Mas mainam na raw na magbigay ang gobyerno ng direct subsidy sa pinakamahihirap at tunay na nangangailangan nito.
Inaasahan po naman ng Finance Department na bumaba ang presyo ng bigas sa loob ng apat na buwan. Sa datos po ng Philippine Statistics Authority, lagpas limampu't anim na piso per kilo ang average na bentahan ng well-milled rice sa unang bahagi po ng Mayo. Pero ayon po kay Finance Secretary Ralph Recto, posibleng magmura ito ng dalawampu porsyento o sampung piso per kilo pagsapit ng Setyembre. Malamang daw kasi ay susunod na ang Pilipinas sa pandaigdigang presyuhan ng bigas na tinatayang bababa din daw sa ikalawang bahagi po ng taon. Inaasahan daw po mawawala na rin ang export restrictions sa major rice-producing countries pagsapit ng <laughs> Setyembre. Ibig sabihin po dito ni Secretary Recto, dadagsa ang imported na mas mura daw umano ang presyo. Yan po sinasabi niya basically.
Samantala, kaugnay naman yan, tinataya ng ilang ekonomista na babagal pa ang inflation ngayong taon. Base sa ulat ng Monetary Board, binabaan ng mga ekonomista ang kanilang inflation forecast sa three point seven percent para sa twenty twenty-four mula sa dating three point eight percent. Inaasahan daw kasi ng mga ito na humina na ang epekto ng El Niño sa produksyon. Yun nga lang, malapit pa rin ang forecast sa four percent ceiling ng inflation target ng Bangko Sentral. Nakikita kasing mananatiling mataas ang presyo ng bilihin dahil sa supply-side pressures sa gitna ng mga sigalot sa ibang bansa. Nariyan din daw ang magiging epekto naman ng La Nina sa lokal na produksyon.
Dahil daw ho naman sa tinatayang pagbagal ng inflation daw, Umaasa po si Finance Secretary Ralph Recto na matatabasan ng one hundred fifty basis points ang interest rates ng Bangko Sentral sa loob ng dalawang taon. Sa ngayon po ay nanatili sa seventeen-year high ang benchmark rate na nasa six point five percent. Anya, meron daw hong posibilidad na simulan po ng B S P ang rate cuts nito sa ikatlong quarter ng taon. Pero niliwanag po ni Recto na depende pa rin nga ito sa magiging galaw ng U S Federal Reserve. Ang pinakamainam, uh, pinakamainam din po, uh, Secretary, ay uh, malaman natin kung sino ho ba itong mga taga-Monetary Board na sinasabing may mga ghost employees. Yan ang patunay, mga kapatid, na pagkalaki-laki na ho ng mga sweldo nila, hindi pa sila kontento. At meron pang usapin po ng ghost employees ang mga taga-Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.